Bearing na yung ating ginamit yan ha. Ito na, the moment of truth in three, two, one. Wow! Tingnan nyo to mga lodi. Dahil hindi nga gumana yung spring at saka elastiko na ginawa natin, eh meron namang mga nag-request na bearing naman daw ang ating gamitin. Dahil daw dun sa iba nilang nakita ay talagang bearing daw ang ginagamit. O sige, pagbibigyan kita at gagawin na natin ngayon. Kaya naman naghanap agad ako ng kailangan kong bearing at hindi nga ako makakita dun sa mga shop. Buti na lang at nakakita ako dito kay Bayaw. Eto, nakita ko nga itong bagay na ito at meron siyang bearing. Ito daw ay dun sa kanyang sira rin at ito ang gagamitin natin. So yan nga mga lodi, ito yung ating bearing na nakita, no? Kasi naghanap ko doon sa mga shop, eh ang lalaki, lalo na doon sa moto, sa mga motor, sa tricycle, no? Mga six three oh two, six two oh two. Yan, so ito na lang ating tanggalin. So ito, pupukpukin lang natin to. Malakas. Ayan! Ayan ha, ang bearing natin mga lodi. Oh. Okay. So yan na nga mga lodi, at ito na nga yung ating mga kailangan. Ano yan, buti na lang nakakita ako ng bearing kasi marami nga nag-request na bearing daw ang gamitin natin dun sa, kasi daw dun sa mga nakita nila ay bearing daw yung ginawa, ay ginamit, at mali daw yung ginawa ko, walang bearing. Ay siya, arina. <laughs> Buti na lang yung bayaw ko ay meron sirang kuwan, barena, at ito nga, napakaganda ng ikot niya ha. Oh. Ayan na, sa mga nag-request ng bearing, ito na ha. Tapos buti na lang nakakita rin ako ng ehe na saktong-sakto lang dito. Ayan. Oh. Oh. <laughs> Ano? So ito, gagawin na natin ngayon at titingnan natin kung iikot nga siya ng tuloy-tuloy. Ano? Okay, gawin na natin ngayon. Okay, tanggalin ko muna ulit ito mga lodi. So ito, madali lang naman itong tanggalin yan. Ang pan na ito. Oh, nagpalit nga pala ako ng ehe kasi nga hindi kakasya dito. Yan dito, masyadong maliit ito. Ano? So ito ang gagawin natin ngayon. Ilalagay ko na lang ito dito. So tatanggalin ko ito. So igagayon ko na lang. Ano? Kasi ito, nakapix yung bearing niya dito. Yan. Tatapat lang natin sa butas, okay? So gagawin ko muna, doon muna ako sa labas, okay? Nailagay ko na yung bearing yan. Oh, ha, ang ganda na niya. Oh. <laughs> Naikot siya. Tapos, ang gagawin naman natin, so ito, yan, nailagay ko na rin ito dito sa bago nating ehe. Yan, kakabitan natin ng mga lastiko. So, yan, dito natin ilalagay yan eh. Yan. So, dito natin yan ilalagay. Ano? Yan, yung mga lodi. Yan, tapos, ito. Ito, kakabit ko na lang to. Gagawin ko na lang ng paraan ng mga lodi. Okay? So, ikakabit ko lang ito mga lodi para masubukan na natin. So, ayan na nga mga lodi, naikabit ko na lahat yan. Itong L C, tapos yan, yung bearing natin. Yan. Tapos, yan, kita nyo ha. Oh.
Pantay na pantay siya ha. Oh. <laughs> Tapos, ang kulang na lang pala natin ay itong, yan, lastiko. Yan, lastiko natin. Okay. So, try nga daw natin. So, ang posibilidad na mangyari dito kasi malaki yung ating ehe. Eh, akin lang nilagyan ng stick glue kasi nga, kuhan, hindi siya kasya. Ano? Okay, so, try muna natin ng walang lastiko. Ano? Okay. Wow! <laughs> Okay, so, lagyan natin ng lastiko. Yan. Yan. Ayan na siya. Ayan na siya mga lodi. May bearing na. Oh, bearing na yung gamit natin ngayon ha. Bearing. Doon sa mga nag-request ng bearing. So, eto na mga lodi ang ating electric fan at bearing na nga yung inilagay natin. Dahil yun ang inyong request. Yan ang bearing. At ang ganda ng bearing niya ha. Yan, nalagyan na rin na natin ng lastiko. Ah, ay talaga naman pag hindi pa gumana eh. <laughs> Yung iba galit na galit kasi tunay daw yun. Aba, sinasabi ko na nga ang totoo. Kaya nga yung umiikot ko ng electric fan. <laughs> So ito na ang ating the moment of truth. Sana naman gumana na ito kasi yan, bearing na yung ating ginamit yan ha. Ito na, the moment of truth in three, two, one. Wow! Tumigil siya. Wala mga lodi, talagang budol last na itong gagawin natin dito sa electric fan, ano, kasi yung dalawa natin ayaw pa rin nilang maniwala. Oh. Oh. Ayaw talaga, mga lodi. <laughs> Maganda ang ikot niya sa una kasi nga bearing eh. Oh, hindi siya tutuloy, titigil lang din siya. Oh. Okay naman dito sa likod. Talagang budol yun. <laughs> At syempre, kayo pa rin ang bahalang humusga. <laughs>